Itong freedconn F X, itong intercom na to, ang isa sa mga naging dahilan kung bakit naitawid ko, nalampasan ko ang isang napakamaaksyon at napaka-importanteng ride kasama ang kapatid ko. Hindi dahil dito paniguradong di kami aabot sa tamang oras at mapapagastos yung kapatid ko ng hindi bababa ng ten thousand pesos. Kaya naman sa video na to, panahon na para ibahagi ko kung ano bang meron dito sa freedconn F X, ano ba yung mga bagay-bagay na nagustuhan ko dito, at ano ba yung nangyari sa amin sa sinasabi kong ride at paano to nakatulong sa amin. Tandang-tanda ko pa ang araw na yon, katapusan ng Marso, sobrang init. Tuwang-tuwa ako kasi pabor yun sa pagmumotor. Ihahatid ko ang kapatid ko sa airport na one hundred twenty kilometers away dito sa amin. Mga dalawang oras din yun na biyahe. Tapos yung gamit ko na motor ay ang Honda Click one two five i ko. At dahil five fifteen ng hapon yung flight niya, alas dos pa lang bumiyahe na kami. At since mahaba yung biyahe, naka-intercom kami. Ito yung gamit ko, ang freedconn F X. At ang sa kanya naman, itong Tmax S Pro. Ito. Ito real talk lang. Dati-rati, hindi ko naiisip yung sarili ko na gumagamit or gagamit ng intercom. Nasa isip ko kasi, goods na ako kahit wala itong ganito. Saka sabi ko sa sarili ko noon, hindi naman siya kawalan. Nakakapagmotor pa rin naman ako. Pero nagbago yung pananaw ko nung una ako nakagamit ng Freedconn, ang freedconn tmax S Pro na pinakita ko kanina. Ang dati-rating nasa isip ko na pangporma lang at posibleng makaabala pa sa comfort level ng helmet ko, nagbago kasi isa na to sa mga di nawawala every time na nagmumotor ako. Now, sa mga di familiar sa intercom, katulad nito, ginawa siya para mapadali yung buhay natin bilang rider. Pwede kasi itong magamit para makapag-usap tayo sa ating back rider o mga kapwa rider hanggang sampu, given na gumagamit din sila ng freedconn F X. Or kahit hindi freedconn F X user, pwede pa rin nating makausap yon. Pwedeng ibang modelo ni Freedconn o kaya ibang brand talaga ng intercom. As long as nag-a-allow din siya na ma-pair dito sa ating gamit na freedconn F X. Now, di lang doon nagtatapos kasi pwede din natin siyang gamitin para makinig ng instruction sa ating navigation app. Kung music lover ka naman, pwede kang makinig ng paborito mong mga kanta sa music player ng cellphone mo o kaya yung streaming app na ginagamit mo. In other words, ang intercom na katulad nito ay ginawa para sa safety, convenience, at entertainment nating mga rider. Speaking of entertainment, habang masaya kaming nag-uusap ng kapatid ko sa biyahe namin, halfway mark, mga sixty kilometers yon, may napansin akong kakaiba sa motor ko. Medyo unstable siya sa mga kurbada. Pero binaliwala ko yon kasi nasa isip ko, baka lang siguro sa bigat naming magkapatid. Yun ang isang mali ko kasi di ko chinek agad yung motor ko nung panahon na yon. Pero kung bibili ka nitong freedconn F X, pagka-unbox mo pa lang, i-check mo kung kumpleto ba lahat. Unang-una, dapat may manual para maging guide natin. U S B Type-C cable para sa charging, dalawang velcro para sa mic, apat na velcros para sa speaker. Dalawang mic, isa para sa half face, isa naman para sa full face. Tapos meron siyang speakers para marinig mo yung kausap mo. Dalawang mounting clamp, isang ididikit mo lang at isang clip-on. Tapos syempre, itong unit mismo, ang freedconn F X. Tapos mapapansin natin, na may mga iilang ports at button siya. Bali dito sa likod, ito yung power button niya. Ayan. Pwede natin itong gamitin pag on, off, pag pair, pag reset, pati na rin sa music sharing feature. Sa taas naman, meron siyang volume up and down button. Magagamit natin siya sa pag-adjust ng volume, pagpili ng kanta sa ating streaming app o kaya ng radio station. Ito naman ang multi-function button. Ayan. Magagamit natin siya sa pagsagot, pag-reject o kaya pag-end ng tawag. Pwede din siya gamitin para matagol on and off yung radio feature ng F X. Saka magagamit din natin to kung kailangan natin tong i-pair sa ibang brands ng intercom. Now ito naman yung light button. Pwede natin tong gamitin para ma-on yung ilaw dito sa gilid. So demonstrate ko lang, on natin. Ayan. Yan yung on. Tapos pag-press natin dito sa light button, yan. Magkakailaw siya, parang may flowing light siya. So yan yung purpose dyan. Gusto mong i-off. Sa baba naman nito, andyan yung micro U S B port para sa speaker at saka sa mic. Tapos itong nasa likod, ito yung U S B Type-C port para magamit natin sa charging. By the way, ang presyo nitong freedconn F X during the time of this recording, nasa four thousand five hundred pesos. Dati-dati five thousand yan. Tapos available siya sa dalawang kulay, itim saka itong silver. Bukod sa pangmasang presyo, may mga iilang bagay akong nagustuhan dito sa freedconn F X. Una na dyan, ang build quality at saka yung forma niya. Kung may isang salita akong maglalarawan dito, ito yung premium. Maganda yung material na gamit nila. Yung tipong di basta-bastang masisira. Di lang itong mismong unit, pero pati na rin yung mga accessories na kasama. Ganun din yung paint and finish niya, halatang hindi siya tinipid. Manipis lang din siya, so maganda yung kanyang aerodynamic. For reference, ito yung freedconn R one Pro saka F X. Ito naman ang T-Max S Pro saka F X. Side by side. Mapapansin din natin yung pagka-sharp looking niya saka pagka-minimalist yung design. Maganda din yung layout ng mga buttons niya na madali mo siyang mahanap kahit naka-gloves ka na. Now, it is worth noting na itong freedconn F X hindi lang siya water resistant. Actually, waterproof siya na pwede siyang malublob sa tubig. Of course, given na nakasara yung mga ports niya. Pero syempre, worst case scenario na yon kasi wala pa akong nakikitang nagmomotor underwater o kaya may kausap habang nasa ilalim ng tubig. Kumbaga, bonus feature na lang siya na nagpapakita na maganda talaga yung build quality nito. Pangalawang nagustuhan ko dito ay yung makunat na battery niya. Ang capacity niya is one thousand one hundred milliamp hours. Kung naka-standby lang siya, hindi mo ginagamit, aabot siya ng isang buwan. Kung gagamitin mo siya as intercom, aabot siya ng thirty hours. Kung gagamitin mo naman siya sa smartphone, aabot ng twenty-five hours yung pag-uusap nyo. Personally, sa iilang buwan kong paggamit nito, hindi pa ako naubusan ng battery. Kaya kung mahilig ka sa long ride, hindi ka ipapahiya nitong freedconn F X. Pangatlong nagustuhan ko dito ay yung mic at audio quality niya. Kasi syempre, intercom yung pinag-uusapan natin. Maganda yung pick up niya sa boses ko at may noise cancellation feature pa siya.
Silong tas unahanan eh.
Oy, basa. <laughs>
Aakalain ng kausap mo na nasa bahay ka lang. Ganun din pagdating sa speakers niya. Klaro yung maririnig mong boses galing sa kausap mo. O kaya kung nakikinig ka naman ng paborito mong kanta, mapapasabay ka talaga kahit papano kasi ramdam mo yung bass niya. Although hindi siya comparable sa premium na mga earphones or headphones, pero goods na rin siya para sa katulad kong nakikinig ng mga kanta or music from time to time para iwas antok o kaya boredom sa mga ride. Pang-apat, syempre kailangan nating isali yung intercom range. Personally, sa experience ko, seven hundred meters and below, magkakaintindihan pa kayo ng kausap mo.
Kuan nila gi kuan hinanay pag sumpay gi diretso og kuan putol.
As long as nasa line of sight. Meaning yung straight yung daan saka walang masyadong interference. Pagdating naman sa lugar na mabundok, paliko-liko, o kaya may maraming puno, expected na yon na maaapektuhan yung range niya. Pero kung di naman kayo masyadong nagkakalayo ng kausap mo, all goods pa rin siya. Panglimang nagustuhan ko dito ay yung ease of use niya. Hindi lang siya madaling gamitin dahil sa sinabi ko kanina na layout ng buttons niya. Kundi madali din siyang gamitin kasi yung proseso ng pag-operate niya halos magkakapareha lang ng ibang Freedconn na gamit ko. Pag-pair, pag-reset, pagsagot, pag-reject ng tawag, et cetera. Halos magkakapareha lang talaga sila. To the point na hindi ko na masyadong binasa ang manual nitong Freedconn F X. Isa pang bagay na nagustuhan ko dito, yung overall na timbang niya. Nasa forty-seven grams lang itong mismong unit niya. Kung kasama lahat yung naka-install na accessories, kulang-kulang siguro nasa seventy grams lang. Kung mahilig ka sa long ride, pabor yun para sa'yo. Lalong-lalo na kung yung helmet mo hindi naman ganun kagaan. Sa kadagdag ko na rin na pagdating sa wirings at electronics na nasa loob ng helmet mo, as long as maganda yung installation, hindi ka makakaramdam ng additional pressure or discomfort dun sa pagsuot mo. Yan kasi dati yung pananaw ko na baka sumakit yung ulo ko pag meron ng intercom accessories na nasa loob. Saka lastly, yung nagustuhan ko dito ay yung mga extra features na nilagay nila na kahit di ko naman lahat nagagamit, at least andyan para in case man kailangan ko. Una dyan yung music sharing. So dalawa kayong pwedeng makinig sa iisang cellphone lang. Yun ay kung sawa na kayo mag-usap ng backrider mo. Pangalawa, related pa rin sa music, yung radio station feature niya. Tapos pwede ko rin itong magamit para maging wireless mic nitong Insta three sixty na camera ko. Halimbawa itong Insta three sixty X three.
Yo, what's up mga kaibigan? It's your boy Jerry of JCutmoto testing out yung Insta three sixty X three gamit ang mic ng aking intercom, which is yung Freedconn F X.
So kung gusto kong mag-vlog, ayaw ko ng wired mic, ito yung gagamitin ko. Sa kagaya ng sinabi ko kanina, pwede mo siyang ma-pair sa ibang brands as long as nag-a-allow yung brand na yon, yung intercom na yon, na ma-pair din sa ibang brand. Panghuli, pwede kang gumamit ng voice dial or voice assistant as long as naka-enable yon sa cellphone kung saan konektado ito.
Call nine one one.
Sure, calling nine one one.
Now, kung gusto mo ng detalyadong tutorial simula sa pag-install hanggang sa paggamit nito, pwede kang bumisita doon sa official channel ng Freedconn Philippines. Now, speaking of installation, madali ko lang siyang na-install dito sa aking helmet na H J C C S fifteen. Siguro umabot lang siya ng around fifteen to twenty minutes, natapos ko na siya. Speaking of fifteen to twenty minutes, siguro ganyan din katagal yung nabiyahe namin. Galing doon sa sinabi kong napansin ko yung motor ko na merong problema bago kami tumigil. Tumigil kasi gumewang na yung motor ko kahit straight yung daan. Butas na pala yung likod na gulong. Hindi kinaya ng sealant kasi sobrang init ng panahon. So ang ginawa ko, humanap agad ako ng vulcanizing shop. Tapos yung kapatid ko, iniwan ko, sabay-sabi na sumakay na lang siya ng van in case merong dumaan. Pero nasa isip ko noon, fifty fifty na. Mukhang di na talaga aabot kahit may van pa siyang masakyan. Rush hour na kasi. Dumagdag pa doon na nakaapat na akong vulcanizing shop. Lahat sila hindi gumagawa ng tubeless. Pag minamalas ka nga naman, di ba? Mga fifteen minutes din siguro bago ako makahanap ng mag-aayos ng gulong ko. Pero nasa isip ko, matatagalan pa rin kasi, yun nga, kailangan pang tanggalin yung gulong ko. So tinext ko yung kapatid ko, tapos yung sabi pa niya, hindi pa daw siya nakasakay. So kung nagpapanik na ako, I'm sure nagpapanik din yung kapatid ko. Buti na lang yung vulcanizing shop nag-offer na hindi na lang tatanggalin yung gulong ko, kundi repair kit na lang yung gagamitin para mapabilis. Kahit papaano, nabawasan konti yung problemang iniisip ko. In short, natapos siguro ng around ten minutes lang. Tapos binalikan ko yung kapatid ko. Kaso wala na siya doon. Nakasakay na siya ng van pero hindi pa rin ako kampante na makakaabot siya. Instead na umuwi ako, hinabol ko yung van na nasakyan niya. Pero yun nga lang, pero yun nga lang, hindi ko alam kung aling van yung nasakyan niya. To make the long story short, nahabol ko yung kapatid ko. Pero mga forty kilometers din bago ito nangyari. Naihatid ko siya sa airport on time, pero kung na-delay kami ng around five or ten minutes, paniguradong maiiwan talaga siya sa eroplano. Bilis at diskarte sa singitan yung baon ko ng panahon na yon. Siyempre, nakatulong itong freedconn F X. Kasi kung wala ito, hindi ko makakausap yung kapatid ko para ma-monitor yung lokasyon niya habang nagda-drive ako sa motor. Now, speaking of freedconn F X, kung meron akong isang bagay na gustong ma-improve or mabago, katulad ng sinabi ko sa R one Pro o kaya dito sa tmax S Pro, gusto ko sana na merong on and off yung noise cancellation feature niya. Para sa panahon na gagamitin ko siya na wireless mic dito sa aking Insta three sixty camera pang motovlog. Gaya nga nasabi ko kasi kanina, itong freedconn F X, masyadong tahimik yung background or yung background noise, hindi mo masyadong maririnig. Kahit yung mga andar ng sasakyan, less likely marinig mo. So yung pagiging immersive ng motovlogging experience, medyo nagkulang. Pero kung wala ka naman talagang ibang mic na magagamit, gusto mo ng wireless, actually goods pa rin naman siya. Klaro yung boses at maiintindihan ka ng mga nanonood sa'yo. At dahil na-mention ko at nakagamit na ako ng ibang Freedconn intercoms, katulad nitong R one Pro saka tmax S Pro, sa mga nagtatanong dyan, alin nga ba yung marerecommend ko? Well, ito yung masasagot ko dyan. Kung talagang budget meal yung hanap mo pero goods na rin, itong tmax S Pro yung marerecommend ko. Pero kung gusto mo naman na may intercom ka, tapos may dashcam ka pa sa mga biyahe mo, pero wala ka pang pambili ng dedicated camera, itong R one Pro yung marerecommend ko. Na kung katulad ka sa akin na meron ng dedicated action camera at naghahanap ka ng sulit at premium features sa murang halaga, itong freedconn F X yung para sa'yo.
Check out Moto.